What's up guys? Nandito ako live na live. At Happy New Year! <laughs> At nan, bago po mag twenty fourteen ay re-review muna natin sa tulong ng Facebook ang mga nangyari itong year na two thousand thirteen. Ito po, ayan. Mag-umpisa tayo dito. Ayan o, long hair pa ako dyan, no. Ayan o. Thank God na bautismo rin ako sa iglesia. Pogi oh. Mga nag-J J S yan. Sa pampogi, oh, mas pogi yan. Yan o, Calm Down Boys, nag-swimming kami niyan. Yan, Pop Summer Slam. Pinakastig na concert na napanood namin. Tsaka yung mga nakamit namin ni Rujan. Grabe, nadamay ako sa li, ano eh. Nadamay ako sa gastos. Dahil si Rujan sana magbago na. Ayan. Miss Gay. Ayan. Ayan, si Rujan, no. Totoy Angas. Meet Apple at Lisel. Kaso kalahati lang si Lisel dito eh. <laughs> At nagbuuli, nabuo kami. Ayan. Sa dami ng away na pinagdaanan namin ay magkakabubo rin kami. At sana po wala na pong away na mangyari dito sa magkakatropa na to. <laughs> Ayan o. Oh. Natugtog pa rin. Oh. Ayan, si Richelle oh. Isang babaeng psychotic po yan. Throwback Thursday oh, magpipinsan. Ayan. Hindi na mas, ayun. Naghang na konti. Ayun, bumalik. At, sunod po. Uh, salamat, Lelet. At ayan. Yan yung mga chicks ni Rujan, no. Grabe, dami. Hmm, si Aba, ang cute. Pogi, oh. Yan. Alam po. Sana po makasama ko rin kayo sa darating na two thousand fourteen. Gagawa tayo ng mga puro kalokohan. O siya, yun lang po. Out na po. Yeah! Happy New Year!